Mayor, ah, nag-abiso po kayo na hindi kayo makakarating mamaya sa hearing po ng Senado dito po sa issue po ng flood control projects na ito. May we know again, sir, ah, ano po ang inyong dahilan kaya?
Yes, Sir Ted. Uh, I received the letter from the Senate around mga September three, ano? At ako nga po ay nag-request po na mag-decline muna kasi gusto ko humarap po muna sa House, sa Kamara, bago po sa Senate. Pero darating po ako sa Senate, basta matapos lang po yung sa House.
Ah, okay. Opo. Pero sa House po, sir, ano po ba ang kanilang paramdam? Meron na ho bang imbitasyon, ah, Mayor?
Ilang beses na ho sila nagparamdam, Sir Ted, eh, na ipapatawag ako, that I will be placed under oath, that I have to name names. Hinihintay ko po yung kanilang notice po, yung kanilang invite.
Ah, okay. Sige po. But uh, meantime po, ah, sa ngayon, ah, M- Mayor, no, na wala pa itong invite ng House and then ito pong independent commission na hinihintay natin, inyo bang nabasa na po yung balita na may sinabi si Presidente sa isang vlog interview niya na ang kanya raw pong napipisil na kukunin eh mga taong walang koneksyon ngayon sa gobyerno. Tatlo po daw ito, isang dating nasa hudikatura, isa pong investigador at isa pong forensic accountant. Ito ba inyo nang nabalitaan, Mayor?
Yes po, nabasa ko po yan sa pahayagan. At uh, may mga nabanggit to, may mga nabanggit po mga pangalan, katulad po si former Justice uh, Harriet Demetrio, si kwan po, Secretary Babes Singson, at tapos si Secretary De Jesus.
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Eh maganda po naman ang mga reputation ng mga taong to at sa tingin ko magbibigay ng credibility to sa commission.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.